Ano pa, Peter, sa labas? Sige, ilabas mo yan. Nag-harvest ulit ako sa pangalawang pagkakataon ng aking luya. Magandang hapon po. Harvestin ko to isang luya ko. Nung nakaraan, naka-harvest na ako ng una. Ang laki ng nakuha ko. Ngayon sana medyo malaki rin. Kailangan ko na talaga isa-isahin to. Ayan, sa pangalawang pagkakataon, kukunin ko po itong luya ko na to. Try natin. Ay, madali lang talaga siya mabunot. Ayan, mister, ito yung pangalawang harvest ko sa luya natin. Oh. Laki na uli niya, oh. Malaki pa rin. Wala may maiwan. Tingnan natin kung gaano kalaki ito ngayon. Ayan, malaki pa rin siya. Ito na yung pangalawa na kuha ko sa aking luya. Pero mas marami, mas malaki yung isa nung nakaraan. Ayan siya, oh. Balik rin natin. Ah, maano pa siya. Medyo maputi pa siya. Kaso kailangan na po kasing harvestin kasi po gawa ng natutuyo na yung mga ano niya. Ayan, oh. Mga natutuyo na yung mga ibang dahon niya. Ayan, medyo matagal ko siguro kukunin yan. Kasi green pa naman yung iba. Ito kaya lang kinuha ko na to kasi natutuyo na yung iba. Tingnan niya. Ito to isa may natutuyo na. Sa kabila meron na rin. Ayan, oh. Dalawa sila na natutuyo. Ayan, oh. Ano kaya to? Comment nyo nga po kung baka nasosobrahan sa dilig. Hindi ko alam kung baka nasosobrahan sa dilig eh. May sumisibol pa siya, oh. Pwede kaya itanim yan? Comment naman po kayo. Wala naman na siya. Hindi naman na naputo. Ito isa, oh, natanggalan na siya ng isang ano. Hihilahin ko lang muna. Kasi amoy na amoy luya. Ay, ang laki na, oh. Tanggalin ko lang to. Kasi talagang kinain na siya ng insekto, yung mga dahon-dahon. Ititira ko pa naman yung isa na yan. Tsaka yung isa na yan. Ayan, oh. Dalawa pa naman po yan. Ito. Saka ko na yan ay ano. Ito lang munang isa. Ito, pangalawang beses ko na to. Nakapag-harvest na ako ng dalawang beses sa aking luya. O, diba? Meron na tayong pangluto. Mahal pa naman ng luya ngayon. Pero meron pa rin siya sumisibol, o, nakakatuwa. Baka yung susunod na yan, medyo matagal ko nang may insekto na naman nagapang. Ayan. Kita nyo ba? Ayan o, naglalakad. Grabe naman yan, insekto na yan. Uy, ang dami ko nang tinanggal pero meron pa rin talaga. Kukuha na lang ulit ako ng gunting sa loob, tapos gugupitin ko to. Ang laki na ng luya. Sayang naman kasi. Para kasi siyang natural lang ba to? Yan, tingnan nyo.
Natural lang bang nag-aano yan? Anong tawag dito, naninilaw o masisira na tong sanga na to. Kaso hindi naman siya naluluso. Kaya lang sabi ni Mister, tanggalin ko na raw, harvestin ko na raw kaysa masira pa. Pero baka yan, matagal ko nang kukunin yan. Hayaan ko na lang muna yan dyan. Ito na lang muna. Ito na yung last na kukunin ko luya. Tsaka ito hindi ko to haharvestan. Kasi okay naman siya oh. Kaya lang talagang inuubos ng insekto yung mga dahon. Talagang grabe, hindi na healthy yung aking luya. Gawa ng mga insekto. Talagang inuubos niya yung mga dahon. Ay, ang lalaki oh. Ayan oh. Yan, nakikita niyo po ba yan? Yan, insekto yan. May ugat siya, no? Pero pinaka dito lang yung ugat niya, oh. Wala naman, hindi naman lahat. Maganda. Maganda tong luya na to. Hindi siya maugat. Meron ako nakikitang luya na masyadong maugat. Pero ito yung pinaka dito lang niya sa dulo. Ayan, oh. Nandito lang yung ugat niya, oh. Ayan. Ayan, oh. Nandito lang sa pinakadulo na to.